Ni sa panaginip, hindi raw inasahan ng mga magulang ni Rufaida na ganun kalayo ang mararating ng kanilang anak. Subalit, batid nilang ito'y katuparan ng nooy munti lamang pangarap.
Dati yan ang pangarap ng bata na yan. Maliit pa siya, an- anim na taon pa lang, kasi nakapanood kami ng nag-search, nagrampa. Pagdating sa bahay, nagrampa-rampa siya. Sabi niya, Nay, sa akin, kung maabot ko, sabi niya, pangarap ko, magrampa talaga ako.
Pero alam nilang pilit na susundan ng kanilang prinsesa ang kinang ng mailap na korona.
Sabi niya, Nay, may lakad ako. Sabi naman ng tatay niya, saan ka punta? Sabi niya, magpapuerto ako kasi sabi niya, may laban na naman ako. To. Kasi hindi namin alam yun, papunta siya ng Maynila. Ang alam namin, puerto lang siya.
Kaya naman laking gulat nila nang mabalita ang nasa Maynila na ito at kasali na sa Miss World Philippines.
Paano? Kahit pangalan lang namin, masaya na rin po kami kasi nadala rin kami ni Rufaida. Hindi niya pinagkahiya yung, ibig sabihin yung tribo niya, hindi niya pinagkahiya.
Nagasigawan po yung mga tao. Kilig na kilig po sila. Pati kami rin po.
Hindi raw sila makapaniwala na sa hirap na kanilang dinaranas ay mabibigyan ng ganoong pagkakataon ang kanilang anak.
Yung nakita ko na ang saya-saya ko, halos ako na nanonood sa T V. Napapaiyak talaga ako. Parang hindi ko, sabi ko, sukat akalain na anak ko nakakaabot na doon.
Lahat ng pagsisikap ng dalagay inilalaan niya sa kanyang pamilya. Hindi man niya nasungkit ang minimithing korona, naiangat naman niya ang pangalan ng tribong Molbog at ang tingin sa mga tulad niya. Labis ang saya ni Rufaida na maya-maya pa'y napalitan ng pagluha. Isang programa ang isinagawa para sa dalaga.
Ang pumasok sa top twelve ay isang napakalaking karangalan, hindi lamang sa kanya, kundi sa ating paaralan.
Isa-isang nagbigay ng mensahe ang kanyang mga naging guro at kaibigan. Walang patid ang buhos ng luha ni Rufaida. Mga luha ng kaligayahan. Nagbalik tanaw si Ma'am Sugitaw sa mga panahon kung kailan muntik na muling huminto ang estudyante sa pag-aaral.
Hindi kaya raw ng kanyang magulang na magbayad siya sa, sa magkuha ng boarding house. Ang sabi niya sa akin, kahit maglabandera o magkatulong, maging katulong ako, basta hindi ako uuwi ng rabor. Dahil sa inyo po,
At dahil sa akin,
Si Rufaida na may hindi pa rin maubos ang iluluha. Sa kanyang talumpati, puro pasasalamat ang kanyang nasambit, kasabay ang pagpatak ng kanyang mga luha ng kagalakan.
po, maraming salamat sa inyo mag-aaral dito sa Balabac National High School. Na pagdating ko po dito ay ang sobrang saya ko po dahil nakikita ko po ang lahat. La, nakikita ko po lahat kayo ay masaya para sa akin. So, masaya-masaya po ako na masaya-masaya po talaga ako na na-surprise niyo po ako. Maraming salamat.
Maya-maya pa'y iginawad ang isang sertipiko ng pagkilala para kay Rufaida. Sunod naming ibinigay ang isang sash.
Rufaida, meron akong ibibigay na bagong title sa iyo. Pakibasa.
Wish ko lang.
Hindi ka man nanalo sa Miss World Philippines twenty twelve, meron ka namang bagong titulo ngayon.
Yung yun na po, nanonood po ako ng yung, yung kahirapan po. So, <laughs> Ano, na-surprise ka? Na-surprise po ako. Na-surprise talaga.
Tuwang-tuwa ang dalaga dahil sa bago raw niyang titulo. Siyempre, hindi naman maaring magtapos ang kanilang programa kung walang sample ng pagrampa mula kay Rufaida. Tunay na ngang isang di makakalimutang